Queenay, asa na din yung pinatabi kong halaman sa iyo? Ay, naku po. Oo nga pala, kayo nga pala may pinatabi sa aking halaman. Ay, naku, itatanong ko ho sa inay. Inay! Inay! Inay!
Ano ba?
Nasaan ho kayo? Pero kayo naririyan.
Ari rin eh.
Are, are.
Ako'y nagbubunot ng damo dinit. Kakapal na kakapal na ng damo.
Are, inay, may tinatanong ho din eh, yung halaman daw ho.
Na ano?
Yung halaman daw niyang pinatabi sa atin, eh, buhay pagkakaya iyon.
Ano yung halaman?
Ano ga ho iyon, yung panahon pa ng COVID? Naku po, inay.
Anong halaman?
Yung halaman, alin ga ho kaya din eh? Tayo ba ipapakita ko sa inyo mga halaman din eh.
Ay, baka na...
Ayan, yan, yan. Ari ga ho ay inyo.
Anong inyo'y ari akay ni?
Ala, hindi, pinapakita nga natin, inay, umalis ho kay day yan.
Ito'y... Ari, eh, huwag yan, eh, huwag ipakita mo, yan ibinili ko sadya.
Hindi yan inyo, hindi yan. Oh. Oh, baka are, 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 are.
Alay?
Ayan, yan, are ata, are, are.
Magiging iyan, iyan eh ako.
Yan. Inyo ho, are.
Ako ang nagbugsok niyan diyan. Yan ay itinan.
Ay, parang lahat na ata, inay. Are, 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 baka are, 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 are.
Akin yaan, hindi. Alay.
Ayan, yan, yan. Inyo yan.
Alay, ari bigay sa akin ha. Bigay yan ng taga-Taysan.
Ayan. Ay, wala na eh. Wala na tayo. Are, are, kaya are.
Alay.
Ano ito?
Naku, ilang-ilang iyan. Hindi yan, yan. Binili ko yan. Hindi yan.
Lahat na atay binili. Ay, nasa saan ho yung kanya?
Eh, baka aray.
Alin ho?
Aray.
Ayan. Ayan na.
Eh, baka iyan.
Ay, nasaan ang ano niyan?
Ang halaman.
Oh, ha.
Eh, namatay.
Naku po, Diyos ko po, Rude.
Eh, iyon namang halaman niyang ipinahiram, eh, ano, eh, yun naman, eh, hindi talaga yun mabubuhay dito.
Ay, saan nabubuhay iyan?
Yun yata, eh, kung saan, dapat yata yun isang malamig na hulab. Eh, di ni sa atin sa init naman din, eh. Eh, sabihin mo yan. Pasensya na, namatay.
Naku po naman.
Hindi, hindi ko talaga, hindi, hindi naman ako sigurado kung iyan nga.
Ala.
Pero yan ang alam ko na sabi, pinahiram sa iyo.
Ala naman. Kayo naman, inay, hindi nyo iniingatan. Ala, dapat naman na iniingatan ho ninyo, inay.
At sa iyo pinahiram eh. Hoy, para sa kaalaman mo, sa iyo pinahiram, hindi sa akin.
Ala.
Sa iyo pinaalagaan, hindi sa akin.
Oh, naku po.
Pasa, may ka mahihiya, eh, sabihin mo na lang ay ano.
Nakakahiya naman din eh. Papalitan ho ng inay. Yung mga magagandang halaman din na ibibigay ko sa inyo.
Ano, ipapalit ka?
Yo, tapos na ho. Pasensya na kayo.
Mahiya ka sa balat mo.
Ay, ay, ah.
At ako wala ipapa... Wala.
Ay, ako na, ako na hong bahala.
Wala ko ipapalit di ang halaman ko, ine.
May, an, an, yung inyo.
O yung inyo.
Oho, ayos na yan.
Ay, hindi, aring akin. At ari, hagya ko na aring nabuhay.
Oh, kayo naman kadamot ho ninyo, inay.
Aba, hindi madamot. Hindi ko naman alam eh kung alin ang halaman niyan. Hindi ko matandaan talaga.
Ay, palitan nyo na lang ng bago.
Baka nga ari lang ang namatay na ari.
Palitan nyo ng bago.
Ayun, eh, ano yung kahit kampupot, pwede.
Ala naman. Naka, mas lalo nakakahiya yan, inay.
Bakit maganda rin ang kampupot at maputi ang ano nun? O kaya eh, aring gumamela, pwede na rin.
Ala. Gumamela naman.
Baka wala pa siyang gumamela eh.
Pareho ang aking inay naghihiya-hiyaan ho din eh. Ayaw hong kakanta. Inay, pinapakanta ho kayo. Kayo kumanta. Yung ano, hindi, yung inyong pamalakasang ano, Torn Between Two Lovers.
Ikaw ang ninang ha? Oh, ninang, ninang. Ha? Ay, ako nga ko initantanan mo.
<laughs> Pahiga na lang.
Pahiga na ng pahiga.
Inay, dali na. Kumanta na kayo.
Ay, yan, simula na.
Oh! <laughs> Takot na takot lagi. Hindi natatakot.
Ba't di natindig na?
Abi, hindi ko patitindigin. Eh, ayos na ho rin ako. Ba't ako naman eh, hindi naman hindi ko galing kumanta.
Bahala ka.
<laughs> Hindi mapapahiya tayo ng lagay na ito.
Ikaw lang.
<laughs> Ano kang tapang na manghihiram na are? Ano ga naman ayan? Aba, ay sino hong hindi magagalit? Sino hong hindi magtatapang pagkagayaan? Ang usapan namin ay isang linggo. Bago ngayon, kinabukasan, kinukuha na agad sa akin. May maaari kang gayon. Hindi gayon, pag ang usapan na isang linggo, isang linggo. Tumupad naman sa usapan, hindi yung gayaan. Nakakapang-init ng dugo eh. Oo, kainaman na. Pagkagayaan man ang kausap mo, hindi ka ulam. Baka kayo rin. Kung kayo ang pag, kung kayo ang manghihiram at mm, sabi ninyo isang linggo bago kinabukasan, eh, kinukuha na agad eh. Ewan ko naman kung hindi mag-iintang inyong dugo.
Hmm.
Inay, baka gusto ninyo akong batiin.
Mm. So, birthday mo? Ay, ako nanganak sa iyo, alam ko kung anong kaarawan mo.
Birthday ka lang akong binabate.
Oy, kinuha mo sa akin yan linyang yan.
Ah, diga. Ah.
Happy fourteen point two.
Yan, oho, fourteen point two.
Tama ba?
Ayan, ang tatay nakain na.
Naku, inubo na.
Ayan, inubo tuloy.
Nakapagsanggip lamang, inubo na. Ayan, kaya pala kami ay dinala ni Queen ay din sa ano, samgyupsalan.
fourteen point two. Dahil ako'y fourteen point two na.
Teka, halay.
Ayan, naku po, Diyos ko, kung hindi pa sasabihin.
Ay, hindi. Hala, dige ako ang unang bumati sa iyo sa Facebook.
Ay, naku. Naku, gay, binati ho ninyo.
Ay, oo, be, hindi mo tingnan.
Ay, oo nga, para nakita ko na nga.
Hindi.
Ano ho?
Magaling pa eh, ako'y turuan mo.
Ano tuturo ko sa inyo?
Turuan mo ako niyang pagsipit na yan.
Ay, naku po, ari pala na may...
Niyang pag-chopstick.
Kaya ho, ari lagi ng kapag sa samgyupsala, lagi na nakakutsara. Dahil ho, hindi marunong mag-chopstick. Eh, di garne laang. Ayan, oo, oh, oh. Garne. Oh, ayan, oh, hindi ka, ayan, oh. Oh.
Mm.
Oh, yan, sige, kain kayo. Mm, kita nyo ga.
Naku, hindi talaga ako maalam nito.
Papaano kay matuto na yan? Eh, hindi niya naman tawag din eh. Hindi niya sinusubukan.
Nga, testing, testing, testing. Testing, testing.
Oh, yan, aray, kunin ninyo. Tay, tay, tay. Kunin niyo ho, aray.
Mm.
Oh, ayan, alo. Oh.
Are, are, are ba? Are, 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 bilog na are.
Oh, sige ho.
Mm.
Oh, subo eh. Mm.
Ah, tuka. Ano talagang tuka? Ah, ah, manok. Talagang tuka. Pagkakaluto ng papa mo, edi tukain mo na.
Ala.
Mm, ciao.
Alam niyo na, ciao.
Wow. Nakakamiss din naman nga ring magsamgyup eh. Gutom na gutom ho si Queenay. Parang hindi nang galing sa kainan. Ah. Siya kain na.
Hindi, pausap nga ho na rin ano, lettuce.
Hindi nila, hindi kasya. Maganda pa rin G F ko. Di ko pagpalit yun sa'yo. Aba, aba, aba. Ay bakit ho? Ako gahoy may sinabi na ipagpalit nyo ang G F ninyo sa akin. Ako'y wala na ta... Alabi ka kayo nadali naman din yan, inay. Kayo naman lagi na kayong imek na imek.
Ay, bay, balay ka. Hindi nga. Akala ko eh, kung siya sa mo diyan eh.
Ay kita ninyo ako'y may sinasabi ho din eh.
Ah, tubig. Iki uminom ng tubig diyan.
Kahit pa ho gaano kaganda, kahit gaano kadyosa. At sinasamba ng iba. Ay wag na wag ninyong ipagpapalit yung girlfriend ninyo.
Ba, ba, ba.
Sayong sayo na iyan. Mm-mm. Kaya ako, wag niyo ako idadamay din yung mga pagpapalit, pagpapalit.
Ano sa iyo, sa iyo?
Ay di sa kanyang-kanyang girlfriend niya. Ano ka ho, inay?
Ay, alam nga, hindi maging kanya.
Ay kaya nga ho, eh, pagpapalit pa niya.
Aba.
Ay sa ganda na ng girlfriend niya.
Sabi ka.
Ala, kayo naman eh, nagdalaskan din.
Ala, ikaw nga diyan.
Idol, wala bang nagbibigay sa'yo ng rose? Pwede bang ako na lang? Basta mag-live ka. Ayan, napakabait naman na rin. Sino ga rin? Anong pangalan mo? Si Cairo. Ayan, ay tunay ba ari Cairo? Naku, wala nga nagbibigay sa akin ng mga rose-rose. Ay, alam mo din nala ako sa TikTok nakakatanggap ng mga rose-rose na iyan. Pero sa tunay naman, eh, hindi mo naman kailangan magbigay na magbigay. Ano ho, ayos na sa akin ang pagsuporta mo at pag-comment mo din sa aking TikTok. Sobrang na-appreciate ko na are. Pero kung magbibigay ka ng rose, eh pwede rin naman. Ano, natanggap naman ako. Maraming maraming salamat. Ano, aabangan kita, Cairo, sa aking live. Ano, pag ako'y nag-live, eh ikaw nga abangan ko roon. Bye-bye!